Mm, so ito na, lumalabas na talaga yung pong pakay nila kung bakit nagkaroon ng hearing in the first place, okay? Meron pang drama-drama na kunyari nag-aaway si Senator Bato at si Maharlika, eh dadalhin kita sa Senate, imbestiga. Pero sa totoo lang ay gusto lang po nilang ikalat itong, uh, itong uh, idea na si P B B M ay gumagamit ng illegal substance at totoo yung P D E A report na sinabi naman ng P D E A na hindi totoo, okay, na fake yung pong report na yon. Um, ito yung naging rason ni Senator Bato. Ito yung sinabi niya sa kanyang interview. Okay, basahin natin. Uh, kung sinabi ng P D E A na ito ay A I generated or ito ay gawa-gawa lang sa computer, hindi po ako makapaniwala. May makikitang butas <laughs> doon. Meaning ito'y old file na tinanggal sa fastener at ito'y uh, sinirox o pinotocopy. O, so yun ang nakita ko. So naniniwala ako na totoo. A I at very straightforward na magsabi yung former agent na involved dito na siya ang pumirma sa talagang doon sa kanya yung papel. So sa kanya yun ang galing. Nakikita naman natin talaga na totoo yung papel na yun. Hindi yun pwedeng <laughs> gawa-gawa lang. Totoo yun. Ako, I bet my life dyan sa authenticity ng papel na yan. Masasabi ko talaga, hindi totoo, hindi po ako madaling maloko pagdating sa document, sa analysis. So lahat ng ginagawa ng Senator Bato ay para lang i-drive yung point na yon na totoo yung P D E A na papel, 'di ba? Para bigyang validity yung pong isang papel na peke naman. Anong anong pruweba nila na totoo dahil may butas? So yung kahit na anong papel pala, itong papel na to, butasan ko, legit na, authentic na. Napakadaling magbutas. Punta ka na sa National Bookstore, bumili ka ng pambutas. Butas na yung mga papel nyo sa, <laughs> sa opisina. 'Di ba? Senator Bato naman, 'di ba? So sa akin, halatang halatang itong ito ang goal nila eh. Halatang gusto niyang makapanira, gusto niyang i-instill sa utak ng mga tao na user itong si P B B M at uh, legit yung sinasabi nung uh, nung si Morales. O pero pero yun nga, P D E A na yung nagsabi at uh, questionable din naman itong itong record nitong si Morales. Ang dami ding mga kaso, ang dami ding mga, so mahirap po talagang pagkatiwalaan. Kaya sinasabi ni Senator Bato, naniniwala siya, mukha naman din. Eh syempre nandun siya sa kampo na yun. 'Di ba? Yan, yan eh, kumbaga hindi niya diretsang tinutuligsa si P B B M, pero dahil sa ginawa niyang yan, sa interview nang yan, eh mukhang yun na yun. Talagang he is uh, he is insinuating, he is uh, pa indirectly stating na bangag si P B B M. Okay, so yun naman eh, kumbaga hindi ka na din magtataka dahil la, buong kampo nila, yan naman ang sinasabi. Lahat sila doon, yan naman ang sinasabi talaga. Yan naman ang linya, talaga nagpe-playing safe lang. Si Senator Bato, uh, Senator Bong Go, tahimik lang, buti nga, pero si Senator Bato gumagalaw na. Okay, so ayan, eh, sa akin lang, Uh, at least klaro tayo na si Senator Bato is handa na na makipagsabayan, uh, makipagbanggaan sa palasyo. Kung ano man ang ibabato sa kanya ng palasyo, kung ano man, eh, kumbaga, ano din ngayon, siya tong, siya tong uh, nakikipag-away, siya tong nag-i-insinuate na bangag ang ating Pangulo without directly saying, 'di ba? So, tingnan po natin kung ano ang magiging response dito ng palasyo, kung ano ang magiging uh, uh, moves nila after dito, uh, kung makakaapekto ba to doon sa I C C, kasi si Senator Bato ang directly na na ano, pagkatapos kay Pangulong Duterte, si, si Senator Bato na ang susunod diyan sa I C C, 'di ba? Na yung yung palasyo kaysa ganahan na na protektahan itong si Senator Bato, 'di ba? Eh baka sige, hayaan niyo na kung aarestuhin, eh merong Interpol, merong ano, eh baka ganun po yung mangyari dito kay Senator Bato pagdating po dun sa kanyang kaso sa I C C. Eh mas mas nag ano eh, 'di ba kahapon yung dambana ng ano, uh, paghilom. Puntahan natin bukas 'yon sa May Laloma, malapit lang sa amin 'yon. Okay, at uh, maraming mga biktima ng tokhang na sinasabi na inosente naman daw, at yun po ang mga ini-implicate laban dito kay Senator Bato. Okay, at uh, sa kanyang mga moves na yan, it's like an open declaration nga na talagang uh, kasama siya doon po sa mga naninira at gustong magpabagsak kay P B B M. How would this affect his senatorial campaign? Yung kanyang pagtakbo sa re-election ng as senador? How will this affect yung kanyang I C C? Uh, at yung, yung relasyon niya sa palasyo, relasyon niya sa ibang senador. Kasi makita nyo, walang senador na, na tumabi sa kanya eh. Diba? Wala siyang kasama doon sa hearing. Kasi nga, it, uh, it is a witch hunt. Ang, hindi naman in aid of legislation yung ginagawa niya. Diba? Pinagbibintangan niya sila Senator Risa na hindi daw in aid of legislation, pero siya tong ang goal lamang nung kanyang hearing ay para i-push na si totoo yung dokumento at si P B B M yung nai-implicate doon sa uh, P D E A na record. Eh, P D E A na nagsabi, hindi nga totoo. Maniniwala kayo doon sa witness, eh, bahala kayo. Kumbaga, eh, kung doon, doon nila gustong maniwala at yun ang pinupush nila. Oh, pero syempre, ang sinasabi naman ng mga tagapagtanggol ng palasyo, eh, nagsisinungaling yung pong uh, uh, si Morales na yan, at hindi totoo yung kanyang papel at hindi totoo lahat yan, at, at lahat yan ay puro paninira lang. Ang isa lang masasabi ko ay hindi po effective, hindi po nagagalit yung tao, hindi po na wala po eh, walang ano sa mga tao eh. Kaya hindi din gumagana yung kanilang paninira kay P B B M. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye bye guys.